Uh, naging pahayag po ng ah, ating kagalang-galang na Senador Bato de la Rosa, hindi po totoo na tinanggalan po siya ng ah, security escort ngayong mga panahon po na ito. Ang ah, totoo po niyan ay uh, pursuant po doon sa COMELEC Resolution na ah, one one zero six seven pertaining po doon sa availment po ng ah, security de- detail during election period ay as a result of that resolution po ay ah, nag-utos po ang COMELEC na i-recall po lahat ng mga protective security personnel na nagre-render po ng security detail sa lahat po ng individual. Kasama na rin po dyan yung iba po nating mga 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 government ah, officials po at ah, even mga elected officials po. Kaya po yung ah, security escort, na kung ang sinasabi po ni ah, Senator Bato at tinutukoy po niya yung mga security escort na naka-assign po doon sa Regional ah, Police Security Protection Unit sa Region na eleven po, ay ah, inalis na po yan ah, noon pa pong January thirteen, pursuant nga po dito sa COMELEC Resolution bilang ah, pagsunod doon sa protocol pagdating po sa availment po ng security details.
Ilan beses na ito nagsinungaling itong spokesperson ng P N P. Ngayon si Senador Bato naman ang gusto niyang palabasin sinungaling. Ito sa post ni Senador Bato sa page niya, "When my security details were recalled by the P N P, retired cops and soldiers started volunteering as replacements. They have no firearms but they are equipped with kamote, balanghoy, saging, manok, Bisaya, and ready to survive with me. Very heartwarming." Iyon ang pahayag ni Senador Bato sa kanyang page.
Nakikita po ba natin? Hindi ko po alam. Sorry po. As of the moment, hindi ko po siya nakikita. So paano natin siya mabibigyan ng seguridad kung hindi po siya nagpapakita?
Sabi po niya pagdating niya from sa kanyang ah, kung saan man siya nagpunta, pagbalik niya wala na daw po sa kanilang ah, ah, sa place no- yung mga security detail. Pinag-report na daw po sa kanilang mga unit.
Baka kasi po nawala po siya. So hindi naman pwedeng tumambay lamang po yung security nang wala po siya. Siguro po pagka siya yung nagpakita po, hindi naman po yan magiging problema.